Oras na para sa ating public service, kasama of course Dean Mel Sta. Maria na magbibigay po sa atin ng libreng payong legal. Nasa kabilang linya naman si uh, Mikey Maglinang. Good morning sa iyo.
Hello?
Hello po.
Hello, Mikey. Anong may paglilingkod sa inyo ni Dean Mel?
Anong problema, Mikey?
Yung ano po ng mister ko, yung ari-arian po nila, hanggang ngayon po hindi po pinaghahatian ng kapatid niya.
Okay. Mhm.
May sakit po ang anak ko, yung nag-alaga sa mama nila. Gusto pong kunin ng mister ko ang para sa kanya.
Mhm.
Pero inaano ng kapatid niya na ipapupulis daw siya.
Ah, ah,
Yung
ah, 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 ang ang gusto niyo, ang gusto niyo ba makakuha d- makakuha ng ari-arian sa nanay niya, ganun ba?
sinasanuhan po. Opo.
Ah, namatay na ba ang nanay niya?
Patay na po, pati yung tatay niya.
O, ito, ito ang pamamaraan sinasabi ng batas sa pagmumudmod ng ari-arian ng namatay sa mga tagapagmana. Unang-una, pwede po silang mag, ah, gumawa ng tinatawag na extrajudicial settlement. Isang kontrata na ito ang ari-arian ng ating nanay, paghati-hatian na natin ayon sa ating kagustuhan.
Mhm.
Is, at uh, pipirma kayong lahat. Kaya lang ang problema, baka may isang nga nagdadamot. Baka may isang ayaw makipaghati. Akala niya eh, sa kanya na. Di ba? Kung, kung ganyan na po ang...
Yung, yung kapatid ko, yung pinakamatanda.
O, kung akala siguro nung pinakamatanda, por,
Ah, pinakamalaki yung... Oh, may karap, siya ang may pinakakarapatan.
oo, okay, siya ang message, di ba? Alam niyo kung ganyan na po, sabi po ng ating batas, ang mga tagapagmana, pantay-pantay ang karapatan, pantay-pantay ang makukuha.
Oo.
At kung hindi nagkakaunawaan at nagdadamot ang isa, pupunta na po kayo sa korte at maghahain ng tinatawag na intestate proceeding. Iyan po, patatawag ng huwes ang lahat ng mga tagapagmana, ang mga magkakapatid. At sasabihin ng huwes, eh kung hindi kayo magkakaayos dito, kung hindi kayo magkakasundo, ako mag-aayos nito.
Mm.
Kaya po eh nakasalalay na sa huwes kung saan-saan, ang, kung sino-sino at saan-saan at kung anong bahagi ang partihan dyan. Ibig sabihin, mapepwersa na pong legal.
Yung, yung kapatid ko kasi niya nagtatrabaho sa clerk, clerk of court po. Kaya pinaano na siya ang pinaka marunong sa ano lahat ng ano nila.
Ayan nga eh.
Yung sa tatlong kapatid niya parang kinakamkam na niya.
Oo.
Yung dalawa na lang, yung sa mister ko saka yung sa isang kapatid ang hindi inaano.
Oo. So, kesyo si...
Sabi niya, nasa kanya na daw lahat ang ano, papili.
Oo. Kesyo...
Yun lang ano. Pero yung ano talaga, yung, yung ano nila, Siya po ang naghahawak ng kuprahan nila.
Oh.
Sa mister ko talaga po inaano. Kasi yung
Wala ho, i- iyan, mga, iyan, iyan ho mga gusot na ganyan, iyan po mga gulong ganyan.
Walang kaso.
Halimbawa, kumikita nga yung ari-arian. Halimbawa lang, eh, kaya talaga makikinabang dapat lahat.
Lahat.
Kasi po, na, ah, kaya, kaya ang importante po, igiit ang karapatan, pupunta po sa korte kung hindi nagkakaunawaan. At ang korte po ang magsasabi, ang magtatakda, magbibigay po ng order yan kung habang hindi pa nahahati, ano ang gawing kakaayusan at sino magiging administrador.
Hmm.
Mag-a-appoint nga po dyan ng administrador para po eh may mamahala para hindi nagkakaroon ng inggitan. So, yan na po ang unang gawin nyo.
Okay.
Subukan niya pong magkapag-usap muna para makapagawa ng extrajudicial settlement. Kung hindi po magagawa iyan, punta na po sa korte at mag-file ng intestate proceedings. Yan po.
Okay.
Okay?
Ayan, maraming salamat, Mickey.
Alright. Alright, maraming salamat po. Kung kayo po ay may mga problemang kailangan ng legal na aksyon, maaari po kayong mag-text sa amin. At ang text line po namin ay zero nine nine nine, eight seven nine, seven eight seven seven o mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook na Itanong kay Dean. Susubukan po nating sagutin ang inyong mga problemang legal.